Hi mga kaibigan, mga kapatid. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Kumusta naman kayong lahat? At uh, tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Napakabilis ng ating uh, panahon at nasa araw ng Huwebes na tayo, ikalabing siyam na araw sa buwan ng Setyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Pakinggan natin ng mabuti ang mensahe na mapupulot natin sa ating mga pagbasa, lalong-lalo na sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo siyete, versikulo trenta'y sais hanggang singkwenta. Alam natin na si Jesus ay patuloy na naglalakbay at nakikisalamuha sa mga tao, sa mga ordinaryong tao, sa mga tao na hindi binibigyan ng pansin ng komunidad. Lalong-lalo na yung may mga sakit, may mga sakit, may mga malubhang karamdaman, yung mga iniiwasan ng mga tao, yung mga walang boses, yung mga nagdurusa sa iba't ibang dahilan. At dito sa ating ebanghelyo, nakita natin na pinagaling ni Jesus ang isang taong may sakit, pinatawad ang kanyang kasalanan. At sinasabihan palagi sila ni Jesus, humayo kayo ng may kapayapaan. Napakagandang pakinggan, napakagandang mensahe. Yung sinasabihan kang humayo kayo ng may kapayapaan. Kapayapaan sa dahilan na wala na silang nararamdaman na kung ano-ano sa katawan. Bagkus, kaligayahan, inspirasyon, at pag-asa. Lahat ng mga ito ay ipinaga-, pinakita at ginagawa ni Jesus dahil sa kanyang pagmamahal. Ang pagmamahal na ito ay hindi mababayaran ng kung anumang salapi. Ang pagmamahal na ito ay hindi masusukat. Pagmamahal na kayang ibuwis kahit ang kanyang buhay. Kaya para sa akin, mas magandang pagnilayan natin ito. Ano man ang estado ng ating buhay, may asawa, anak, kung ano man ang papel ng bawat isa sa pamilya. Ako bilang pari, ginagawa ang lahat dahil sa pagmamahal. Handang mag-alay ng sakripisyo sa minamahal. Kayang tiisin ang mga pagdurusa at ang lakas na nagbibigay ay ang pagmamahal.
Kaya makita at maramdaman natin yung mga magulang na nagtrabaho sa malayong lugar, mga O F W, mga seaman, at kung ano pang mga trabaho na iniwan ang mahal sa buhay at ang pinakadahilan, ang inspirasyon na nagbigay lakas sa kanila ay walang iba kung hindi ang pagmamahal. Sana tayo ay maging instrumento nito. Na gawin natin ang ating mga responsibilidad, ang ating mga tungkulin ng may pagmamahal. Handa tayong mag-alay ng ating oras, panahon at kakayahan sa ating mga minamahal. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng buhay, inspirasyon ng lahat. Ikaw ang aming lakas. Turuan mo kaming magmahal na hindi masusukat. Turuan mo kaming mag-alay ng aming sarili alang-alang sa aming mga minamahal. Amen.